Magbubuksan tayo ng blind box, full blind box, tapos blind box. So, dalawa yung full blind box! So, ngayon, ito muna. Blind box, itong dalawa, tatabi natin dito sa ilalim. And face reveal. So, guys, magbubuksan tayo ng blind box. So, nabuksan ko na siya konti. Ay, nabuksan ko na siya, guys. Ngayon, tutuloy na natin buksan. Ngayon ko lang siya nabuksan. Pero naisipan ko na mag-video. So, hindi naman, dahil panoorin niyo yung TikTok ko. Dahil, ay, wala pala akong TikTok. Wala pala akong account doon. Wow, what is this? May nakita akong blue. Joke lang. Yeah! Ay, yeah! May ganyan-ganyan pa. Ngayon yung iba. Wow! Cheese. Pizza. Dito donuts. Ito naman next. Siguro ano to? Hirap buksan eh. Uy, matigas-tigas to. Siguro ano, Pink pizza. Ayun, tama. Tingin ko nga french fries. French fries! Ngayon, buksan na natin. Eto. Buksan na natin. Mali pa yung bukas. Yan. Yan lang. So, isa pa. Last. Ang last. Ano kaya makukuha ko, guys? Guys, may nakuha ko dito comment. Ayun o. Ito na, guys. Comment nakuha ko. Ah! Let's go. Katsa, katsa. Wait lang. Talaga. Ayun na. Tapos, lang. Bye-bye! Kakain muna tayo. Wow, bobo.